Hello mga ka Eklabo, nakagawa na ba kayo ng kalamay lasong? At kung hindi pa, sige try natin gumawa ng kalamay lasong na ganito kasarap. At I'm sure magugustuhan nyo to, kaway-kaway sa mga mahilig sa kakanin katulad ko. Kaya ano pang inaantay nyo, samahan nyo na ako para gawin natin tong kalamay lasong. Para sa mga ingredients, mag-ready lang tayo ng coconut milk. four cups na coconut milk to. Tapos, isunod lang natin ang ating sugar. So, yan yung pagka-mix natin dyan. Pagsasamahin lang natin to. Tapos, isunod natin yung light brown sugar. Then, paghahalu-haluin na natin yan.
Yan.
Maglalagay din tayo dito ng uh, glutinous rice flour. Siyempre, hindi mawawala ang ating vanilla pampalasa at saka pampasarap ng ating kalamay lasong. At meron din ako nilagay ditong salt. So, nailagay na nga natin lahat ng ating ingredients dito sa ating uh, kalamay lasong. So, ayan na, mag-mix lang natin to. Haluin natin ng maayos hanggang maging smooth ang kanyang texture. At saka yung mixture na din. So, ayan na, maglalagay din ako dito ng coconut oil para hindi siya magdikit-dikit kapag nilagay natin sa ating baking pan. Yung coconut oil na nilagay ko dyan, yung parang gumawa kasi ako ng latik tapos may natirang oil doon. So, sinave ko yung oil kaya nagamit din natin dito para syempre lasa na rin, di ba? Kaya ang ating mga kakanin kapag nilalagay natin natural oil na galing sa coconut talaga. Hinati ko na nga to sa dalawa, tapos yung isa naman lalagyan natin ng ube extra o ube flavor. Syempre para magkaroon din ng flavor yung ating isang mixture. At ilalagay na nga natin sa ating baking pan. Yung baking pan, nilagyan ko nga pala ng uh, banana leaves. Syempre, para dun sa ating kalamay lasong. Bali, yung paglagay ko sa mixture, ginanyan ko lang para magmukha namang wala lang kakaiba, diba? Tapos, i-steam lang natin na ng between twenty to twenty-five minutes to. And then, after twenty to twenty-five minutes, ito na ang atin. I-test muna natin kung luto na ba talaga. At gamit tayo ng toothpick. Tapos, kapag wala ng mga basa-basa, ibig sabihin luto na yan. So, naglagay lang ako dito ng coconut oil sa top ng ating kalamay lasong para kapag in-slice na natin to, hindi siya didikit kapag ka na-slice na. At dahil nga gusto ko maging special ang ating kalamay lasong, syempre, naglagay din ako dito ng, ano, ng latik, syempre, para maging special ang ating kalamay lasong. So, diba, sabi ko sa inyo, napakadali lang na itong procedure na to at saka ng ingredients. Super, super easy lang kahit ikaw kaya mo itong gawin. Ayan na nga, nako, isa na naman itong pin sa pinaka, pin, pinaka-favorite kong kakanin. Dahil nga mahilig ako sa kakanin, dahil favorite ko rin ang ube. At ayan natin kalamay lason, titikman natin yan at ipinapakita ko nga muna sa inyo kung gaano kaganda yung pagkagawa ko ng kalamay lason dyan. At ikaw, magkakaroon ka talaga ng idea, pwede mo itong pang negosyo. At dahil murang halaga at murang ingredients lang, at pwedeng pwede mo na nga ito pagkakitaan. Kaya huwag ka nang mag-antay pa. Try nyo na itong recipe ko at I'm sure magugustuhan to ng inyong mga loved ones. At hindi ka na nga bibili pa ng kakanin para lang bumili at makakain nito. At pwede mo na nga gawin na sa easy way na nga to, sa pakadali ng ingredients, napakadaling gawin. Kahit sa bahay, pwedeng pwede mo na nga itong gawin at pwede ka na makapaghanda, makapag-prepare ng mga pagkain, ihahanda kung wala ka pang maisip, pwedeng i-dessert, pwedeng ihanda sa pagkain pag may birthday. So ayan na nga, na-slice na nga natin dito yung ating kalamay lason. Siyempre titikman na nga natin kung gaano kasarap yung ating ginawa. At sana may natutunan ka sa aking video ngayon. Salamat po sa panonood. Sa uulitin, tara tikman na natin ating napakasarap na kalamay lasong. Mm.